Salamin, salamin sa dingding, sino ang tunay na namumulitika, laging nagbabakasyon at walang tunay na aksyon para sa mamamayang Pilipino? Lalong lumalakas ang nakakatakot na tanong na iyan ngayon habang lumalabas ang mga tensyon sa politika sa pagitan nina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice Presidente Sara Duterte. At the heart of this political drama is a sharp statement from the president. "The elections are over. Let's stop politicking and start working." Isang panawagan para sa pagkakaisa at pagiging produktibo, o ito ba ay isang belo? Hindi ito kinuha ni Vice President Sara Duterte. Sa isang matulis na sagot, sinabi niya sa Pangulo na tumingin sa salamin. Ayon sa kanya, siya at ang kanyang kampo ay tumutugon lamang sa mga pampulitikang pag-atake. "Ang ginagawa lang namin ay sumagot. Ang sa amin ay lahat ng tugon at depensa," she claimed, while in The Hague, Netherlands, visiting her father, former President Rodrigo Duterte, who is detained at the ICC. Ngunit narito kung saan nagtatanong ang mga katotohanan. Kung talagang nakatutok siya sa paglilingkod, bakit libo-libong milya na naman ang layo ng Vice-Presidente sa kanyang mga nasasakupan? Tumugon naman si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ng may conviction. In a press briefing, she said, "Every public servant should look in the mirror and ask, am I working, politicking, or just on vacation?" Then came her unmistakable jab. Where was VP Sara when she said that? The Hague. Our president is about action. Action, not vacation. Hindi ito ang unang pagkakataon na wala sa bansa si Vice President Duterte sa mga kritikal na sandali. Sa katunayan, kinumpirma niyang hindi siya dadalo sa State of the Nation Address ngayong taon para sa ikalawang magkasunod na taon. Sa halip, siya ay nasa Timog Korea para bumisita sa komunidad ng Pilipino. Lumilitaw ang isang pattern: kapag nagtitipon ang bansa, kapansin-pansing wala siya. Mula sa Australia hanggang Netherlands hanggang South Korea, ang kanyang schedule ay mas katulad ng isang paglilibot kaysa sa isang utos ng serbisyo. Ipinagtanggol ng kanyang opisina ang kanyang kawalan. Sinabi ni OVP spokesperson Atty. Sinabi ni Ruth Castelo na kahit nasa ibang bansa, siya ay nag-ooperate pa rin ang opisina. Ngunit ang serbisyo publiko ay hindi lamang remote functionality, ito ay visibility, pakikipag-ugnayan at pamumuno. Ito ay hindi lamang mga bakasyon, sila ay napalampas ng mga pagkakataon upang magpakita, upang manguna mula sa harapan. Simple lang ang hamon ng Pangulo: itigil ang pamumulitika at tumutok sa trabaho. Sa kabaligtaran, pinili ng Vice Presidente na tumugon mula sa ibayong dagat, naghagis habang nasa ibang bansa, at paulit-ulit na inuuna ang internasyonal na paglalakbay kaysa pambansang presensya.
Higit pang nakababahala, ang kanyang depensa ay madalas na nakasentro sa mga personal at pampamilyang obligasyon. Ang kanyang mga pagbisita sa ICC, bagamat naiintindihan sa antas ng tao, lumabo ang mga linya sa pagitan ng pampublikong tungkulin at pribadong interes. At habang nagsasalita siya tungkol sa pagtatanggol sa sarili, marami ang nagtatanong, pagtatanggol laban sa ano nga ba? Pagpuna o pananagutan? Panahon na nating tanungin, sino ang tunay na naglilingkod sa bayan? Pamumuno ba tinukoy pamamagitan post social media at paglalakbay ibang bansa o pamamagitan na sa salat, aksyon komunidad? Hindi tayo naririto magpasipag apoy partisanship. Nandito kami ilantad katotohanan. Sambayanang Pilipino karapat dapat higit pa gobyernong nasangkot drama at kaguluhan. Nararapat sila presensya, serbisyo at transparency. Kaya muli, salamin, salamin sa dingding, sino ang tunay na namumulitika, nagbabakasyon at hindi kumikilos? Ang publiko ay nanonood at hindi malilimutan ng kasaysayan kung sino ang pumili ng aksyon at kung sino ang pumili ng pagliban. If this story matters to you, like, share, comment, and subscribe to Ang Kampanero, Sinusurig Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa lahat ng nanonood ng video na ito. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.